Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, niluto ko na ang binili naming tilapia. Finish fillet ko lang ito. Ito ay isa sa mga paborito ng aking mga anak. At eto nga si Mikmik, tinutulungan na si Mama ang maghugas ng mga ginamit naming utensils. Tuwang-tuwa siya kahit na nga sinasabi nating may aksaya or nasasayang ang tubig at sabon. Kapag ka nag-offer ang ating anak na maghuhugas, syempre gagabayan natin, payagan natin, wag puro, wag na, wag na, wag na. Yon ang step or first step para matuto ang ating mga anak. So, kapag ka kasi hinindian natin yon, masasanay sila na wag gawin ang mga bagay na dapat nilang natututunan. So, ayan, support-support lang, bantay-bantay lang, kasi masasanay din naman sila na gawing tama kung ano ang kanilang inaaral habang sila ay bata pa. At eto na nga, patuloy tayo sa ating pagluluto. Eto ay isa na naman sa mga paborito ng aking pamilya. Mga paborito? <laughs> Isa sa paborito ng aking pamilya, ang fish fillet na tilapia. So napakasimple lang ulit ang aking ginawa dito. Nilagyan ko lang ito ng cornstarch, ng asin, ng paminta, ng Spanish paprika, ng durog na paminta, and then yun na, hindi ako naglagay ng itlog, tubig lang, at saka lemon pala. Nilagyan ko ito ng one tablespoon of lemon na kinatas ko na. And then yan lang, prito-prito lang, and then solve na naman ang ulam ng aking pamilya. <laughs> So napakadali lang naman gawin ito, di ba? So habang niluluto ko to, si Mikmik ay patuloy na naghuhugas. O, di ba? Habang bata pa, turuan na natin sila para kung lumaki man sila, kahit papaano, alam na nila kung ano ang kanilang gagawin. I-enjoy lamang nila ang kanilang ginagawa. Eventually, matututunan at matututunan nila. Gusto niya na nga din daw magluto, eh, delikado pa ang mga bagay na to para sa mga bata. Okay lang na ipakita natin sa kanila kung ano ang ating ginagawa para matutunan nila. At eto na, luto na ang ating fish fillet.
Saan?
Ayan, hindi lang cream of dory, cream dory ang pwedeng gawing fillet, masarap din ang tilapia. At eto ay isa sa aming nakasanayan na lutuin. Siyempre, kasama na naman ito ang pipino at kanin naman kay Kuya Mikel. Ayan. Kay Mikmik naman eto and then sabaw. Ayan, nakita niyo si Mikmik, may pakindat-kindat pa ng kanyang mata. So that's all for today's. Thank you for watching. Bye!